Hey guys, let's eat. Meron tayo ditong yummy noodles. And ang kanyang mga toppings ay mga favorite ko guys. Mga laman loob ng baboy. Yan, oh, sarap. Kabili lang nito guys ni Daddy. Higop tayo sabaw guys. Mmm, the best. You reheat the other one?
Mm.
Meron pang isa na i-reheat si Daddy guys. Para kay Joshua yung isang lalagyan. Oh, ang dami, ang dami na. One order guys ito. Ang dami na siya guys. Mm. Sulit na sulit. Mm. This is my favorite guys. Oh. Itong um, laman loob. Ah, ano siya ganit tawag ano yun? Parang is isaw. Tama ba? <laughs> Isaw ng baboy. Tama ba yun? Mm. Ang sarap guys. Meatballs. Ito naman yung kay Josh guys. Ininit ko yung ano, sabaw. Oh, sarap nito guys. Magugustuhan ni Josh. Pero ako yung kakain sa laman loob. Kasi ayaw ni Josh ng laman loob. Meat lang yung kay Josh. And yung meatballs. <clears throat> Come na, nak. Ready na yung food mo, nak. Ilagay natin lahat. Ang sabaw. Kasi si Josh mahilig sa sabaw. Kaya sa kanya madaming sabaw. Mm, ako na nag-mix, Daddy. You eat na, baby ko?
Mm.
Josh, lika na, Josh. Ready na yung food mo na. Mm, let's eat, guys. Kain tayo. Kain na kami ni Josh. Ah, lagyan natin yung meatballs. Mm. Mm. Josh don't like this one, baby ko. So I trans and I, I wanna transfer this to my ano guys. Tama na. Transfer ko sa akin. Ayaw ni Josh yan.